Po sir.
Anong nangyari dito sa kusina mo, kuya?
Eh, parang magiba na po.
Ha?
Parang magiba na yan.
Lah, anong nangyari dito?
Oo.
Oh? Ay, pwede magtanong?
Oo po sir.
Wala na mga kulitis dyan?
Ay wala na po kasi tinaniman na ng palay po.
Anong ginagawa mo dyan, tay?
Ito, kinukuha ko yung labong po.
Piling ko na lang yan, tay. Patingin ako, tay.
Oh, yan oh.
Oo, ano, masarap to gataan.
Ito. Oh, sarap ito. Oh.
Yan, tay.
Ay, naku. Sir, kalaki naman po ito. Wala akong pangbarya po.
Ay, okay na yan, tay. Sa'yo na yung, ano, tay. Sa'yo na yung barya. Huwag mo na akong baryahan.
Di, maraming salamat po, sir.
Sinong kasama mo dyan sa bahay niyo, tay?
Yung asawa ko pong matanda, ayun po, nakaupo.
Ah, si nanay.
Oo. May eh, asma yan eh.
Si nanay.
Oh.
Nay!
Oo. Andito.
Magandang tanghali po.
Magandang tanghali po.
Ng tanghali, nay.
Mhm.
Ah.
Bless you.
Ilang taon na po si, ano tayo, si nanay?
Ah, 85 years na po.
85 years old? Nilakad mo.
May klima mo na.
Yun lang yung nilakad mo, ini-
Hmm.
Hmm.
inihingal ka na, nay. Nahapo ka na.
Hmm.
Opo.
Ang lapit, pumunta ka lang sa Bombay na hinihingal ka na.
<laughs> Masama mainit nga ka amo na
Ah, pag mainit yung panahon. Sa bagay dito guys, hindi naman mainit dito sa ano ni nanay.
Hmm. Hmm.
Oh, nasa ilalim siya ng puno ng ano guys, o kawayan. Oh.
Po sir.
Ano nangyari dito sa kusina mo, kuya?
Eh, parang magiba na po.
Ha?
Parang magiba na yan.
Lah, ano nangyari dito?
Oo.
Oh?
Magiba na yan, sir.
Oh? Anong nangyari? Sa bahay mo, tay?
So, kasi, kasi po, ano, eh, oh, pwede po, dito.
Pwede makita yung loob, tay?
Dito po. Wala na po. Oh, pasok po kayo.
Tingnan natin yung loob.
Oh, ayan na. Wala na po. Oh, sira, ang sirang-sira na.
Hmm, upo ako tay, ah.
Oh, sige, opo. Kasi ganito yon.
Ala.
Hindi po ako maka-carpentry, carpentry kasi iniinda ko po ito yung bewang ko, yung nahulog po ako.
Mm. Nahulog?
O sa pinapandayan ko po. Ko po yung sakit pa hanggang ngayon eh, masakit pa eh.
Mm.
Yung naipit na ugat po.
Anong nangyari pala sa'yo doon? Nahulog, nahulog ka? Nagpapanday?
Opo. Nahulog ako. Doon ako sa babaw ng atip.
Tapos yung sa dulo po, yung kahoy, nabali po yon nahulog po ako.
Paano pala tong ano mo tay? Paano ano pag nabagyo to?
Oo nga eh, kahapon eh, ay linagyan ko ng ano po, ganyan oh, para sa oh kako eh, baka mabali po.
Ah, ito.
Dinalawa, dinalawa ko na lang po.
Oo nga no. Balik na.
Oh.
<laughs> Balik na nga yung isa guys. Oo.
Oo, mali eh, baka mabali po eh, madaganan po kami eh.
Oo, ma- delikado yan tay. Ma- Ay, delikado tong ano tay.
Oo po.
Hindi ba ano, kailangan tay pag nagluluto ka diyan, babantayan mo kasi baka masunog ito.
Oo. Eh, gan eh, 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 ganito po yon. Ako na ang nagluluto, si Mrs. Hindi ko na ano, pinagluluto kasi baka mababayaan niya.
Mm.
Dito, baka madaganan. Sabi ko, andun ka muna sa labas.
Ah, kaya doon nagpapahinga si nanay sa ano, sa may puno ng mga kawayan.
Ah. Opo, opo. Oo. Opo. Kasi baka biglang mabali po eh, delikado po eh.
Mm. Pero kita mo naman yung ano guys, anong tawag diyan?
Mm.
Yung lutuan nila guys.
Yung, oh, wala na.
Oh.
<laughs> Sisira na.
Ano yung niluluto mo yan tay?
Yung kanin namin po.
Ay, kanin, may ulam na kayo.
Ah, magkuha ako ng talbos ng kamote.
Talbos ng kamote. O di, ganito na lang tay.
Oh.
Hindi ko na lang kukunin tong labong. Eh, pang-ulam nyo na lang tong labong.
Hindi na lang po. Ah.
Lutuin mo na lang to para may ulam kayo ni nanay.
Oh.
Paano yung tubig nyo tay?
Ah, kasi yung bomba namin, eh, puso namin eh, walang tina yan, malinaw.
Ay, yung puso. Ah, so yan na rin kamukha ng drinking water nyo.
Opo, oo. Kasi yung puso namin kahit na maglaba ka ng puti na damit, oo, puti.
Oh. Hindi namamantsahan. Ah, puti.
Oo.
Ayun tay.
Oh, sige po.
Ano ang pangalan mo tay? Nakalim- Nakalimutan ko pa.
Ay, yung pangalan ko po eh, yung talagang totoong pangalan po, Alexander L. Ortega.
Ah, Alexander the Great.
Oh. Sige.
<laughs> Ayun tay.
Ah, doon sa loob.
Ilan? Dalawa lang kayo ni nanay dito, tay?
Oh, dalawa lang po kami. Ayan lang po yung ano, sitwasyon naman ganito niya.
Ah.
Oh, yan lang po.
Pero pag umulan tayo, hindi tumutulo to.
Ay, ayun oh. Tumutulo rin oh.
Ayun nga, may butas nga doon guys.
Oo.
Oh, kita yung mga butas, oh.
Oo. May butas yan.
Oh, kita kita nyo guys, si tatay isa siyang karpintero guys, ano?
Oo.
Oh, di ba? Magaling magpanday si tatay kaso
May ininda ko pa yung ano, yung oh.
kaso guys, sa hirap din ng buhay guys, ano, kahit na magaling ka magpanday kung wala ka namang pagkukuhanan ng mga materyales guys.
Opo.
Di ba?
Siyempre.
Dito kayo natutulog tay.
Opo.
Eh sinong natutulog sa taas?
Eh, hindi ko gustong patulugin doon baka bababa eh mahulog sa sagdanan yung misis ko po.
Ah, kaya dito na lang kayo.
Ah, dito na lang kami sa baba.
Eh, ba- ah, doon tayo sa ano tay? Sa may interview ko nga si nanay doon sa ilalim ng ano.
Okay.
Pero yan, buhay ang ano puso mo.
Eh, yung ano, yung puso namin,
Tignan ko nga tay. Tignan ko nga kung paano mo ano yun yan.
ganito lang yan. Parang, kasi yung gasket, napunit na po. Ganito lang yan.
Ah, so yun. Ang linaw ng tubig guys, oh.
Yun yan. Yan. Okay na yan. Ano? Pa, ikang ako.
Nay. Kumusta po kayo, Nay?
Ah, maayo man gyapon ah.
Kumusta po kayo? Hmm. Parang hirap hirap kayong huminga.
Hmm. Katigulang naman ta.
Matanda na.
Amak mo ang taon ko kay sobra otsinta na.
Pero bakit si tatay bata-bata pa?
Mhm.
Bakit si tatay bata-bata pa?
<laughs>
Mga 15 years yung gap namin.
Ah, 15 years yung gap nyo ni nanay.
Ah, 70 ako eh. Siya 85.
Hmm.
Kay kapoy ang tigulang talaga. Mhm.
Bak hindi makatrabaho si tatay kasi nga sabi niya nahulog daw siya nasa pan...
Mm, nahulog siya maayo gani kay di na kuan ang tiil niya. Makalakad, kung di makalakad di kaluluoy lang kami.
Mm.
Kay hindi mo maka bi hapon ka kuan. Hanap ka kaunon namon kay dili man lang ko kapungko nga kahulat sa kuan.
Ma malabo na yung mata mo, Nay.
Hmm.
Ano nga palang pangalan mo, Nay?
Marcelina.
Marcelina. Mm.
Marcelina Digos ay Kulito ang akon.
Marcelina.
Kulito.
Parang pangalan ng artista. Ha?
Maayo na lang eh kay nagpalukluoy ka sa amon. Uwi man sa trabaho.
mm.
Hmm. Kung naay obra tani may makarta kami kun wa ay tang ah, kuan.
Paano yun, Nay? Pag walang trabaho si tatay, paano yung pagkain yung sa araw-araw?
Hmm, luto man sila nga ang ibilin nga pakaunon ko kung ma magtrabaho.
Mm. Pero wala kayong naging anak ni tatay.
Hmm. Wala man.
Ba't sabi mo kanina tayo may mga anak ka?
Ay ada.
Di, ganito yon. Nagbu- nagbuntis ka, pero
Dati
Nakunan.
nakunan ka.
Mm.
Babae sana yon.
Pero yung ano yung sabi mo kanina tayo mga anak mo na sa malalayo, anak ni nanay yon?
Opo, yung ano.
Sa, sa anak niya sa una niyang asawa.
Opo.
Pero binibisita ka pa dito ng mga anak mo, nay?
Oo ah. Di maadto man sila dire kung may sarang iwiha atag sa akon, maadto sila dire.
Mm May binigay ako kay tatay isang libo.
Di maayo man bi salamat.
Mm.
Ay naghatag kamo, maayo na lang ay ay bakal namon ka bugas, kape, asukal, ginamos, amo na ang ginawa namon kung may kwarta kami.
Mm.
Salamat na lang nihatag mo sa amon.
Mm, dagdagdagan ko na lang yun, nay.
Yan daw.
Nakikita mo pa ito?
Hmm, oo ah, 500, 500.
Magkano ito? Ah? Akala ko malabo na yung mata mo.
Makikita man ako dong. Wala makakita ko.
ah, pasensya mo na muna yan, nay.
Eh, nasa mata na ko.
Oh. Mm.
Salamat.
Pasensya niyo na muna yan, nay, ah.
Kay oo,
Mm, iba- Ibili mo ng mga gatas mo yan.
hindi, bakal ko lang bugas namon. Ang sobra na mo.
Bugas? Ilan yung binigay ko sa'yo?
Yan.
Nakikita mo pa yan? Maliwanag?
500.
500.
Oo.
Akala ko malabo na yung paningin mo.
Salamat lang.
Malinaw pala.
Makita ko pa man.
Ito.
Hindi ko makita.
Ayan.
Ay, 1,000.
Ay, malinaw pa yung mata mo.
<laughs> Salamat.
Ito, ibili, ibili mo yan ng ano, ibili mo yan ng gatas mo ha.
Salamat. Hmm.
Bili ka ng gatas mo.
Tapos yung gamot mo pa.
Gatas kag bugas na tuo ay kami sang way kami sang bugas kundi kami babakal.
Bigas.
Tanan nga makuan diri sa amon ay.
Importante talaga bigas.
Mm. Bisan way sud-an kung may bugas pwede na.
Kasi kahit walang ulam, basta may bigas.
Kape kag kape kag kuan.
Kape.
Hmm. Kape ka asukal. Kaluluoy ang kinabuhi namon. Way ko kakita ka sentimos diri lang ko pungko.
Pero ano nay, napansin ko,
Ha?
marami kaya tang pera eh. Kasi ang dami mong ano na, ang dami mong perlas.
Hindi perlas nito.
oh. Ano yan?
Kwintas ko ni. Ah.
Ah, akala ko perlas yan eh.
Amo to di siling ka mga tao nga magkwintas ka na lang kang mga kanang bilog-bilog bala nga puti siling nila mo to nga nangita ko.
oh, perlas yan. Oh, may porsilas ka pa. Oh. Magkano kaya isang la nito?
Eh, Gina, sige lang, tiling ko kay kun mm.
May awa ang Diyos, Nay. May awa ang Diyos, oo.
Kawawa ang kinabuhi ko. Tag hindi ko kakita ka sentimos nga eh, bisan ibakal ko sang dulce nga kaunon ko way ko kakikon. Hindi sa una nga sige kundi siyang mga harvest dito ako karon.
Ah, nakikigapas kayo. Wala kayong ano, Nay? Wala kayong wala kayong sariling ano, palayan?
Wala. Wala.
Wala kayong palayan, tay. Wala kayong ano tawag, farm. Kasi yung hanap buhay mo lang talaga pagkakarpintero lang talaga. Mm.
Hmm.
Sige Nay, kasi pauwi na ako ng Manila.
Oh, salamat lang to.
Ano?
Salamat to.
Mm.
Hmm.
Ano, Nay?
Oo, salamat.
Sige po.
Kasi may uwi pa ako, medyo malayo pang biyahe ko na eh. Baka maiwan ako sa eroplano, wala akong pam- pamasahe.
Davao siya, Davao siya mag ano.
Mauuli ka na sa Manila?
Opo.
Ay, nakaroon nga adlaw.
Sa Davao siya siguro masakay.
Opo.
La.
Ano, mahirap maiwan ng eroplano. Wala tayong pamasahe pa uwi puntang Manila.
Hmm.
Hmm.
Di kung may lana ka da, pwede man eh.
Mag ma, ma- malupad siya.
Kung may lana ka da, pwede ko maplas. Malupad na lang ko sa gabi eh. <laughs> Joke lang to na joke lang.
Joke, joke na.
Sige lang.
Maging oh,
Pinapatawa lang kita, Nay.
Oo ah, kabalo ko
Ah,
maging aswang na siya eh kung pairamin mo siya ng lana mo kasi
man.
May lana ka da?
Ah?
May lana ka da?
Dan kasalanan jay?
hindi yung pang-upload siya para maglipad siya.
La pangaplos ba para maglupad ko?
Ay, wala.
Joke lang to na amin napakadlaw talang ka eh.
Gani.
Kaseryoso sa imo.
Abi, abali ko, abi ko, tinuod tong istorya. Ay, ako, ay.
Paano nay?
Oh, picture.
No.
God bless po, God bless.
I don't.